Dapat hugasang mabuti ang pechay. Baka may uod. Kasi magluluto ako ng ginisang pechay with corned beef today. Samahan niyo ako. With kwentuhan yan. Kunin ko lang sa baba si ano ko, gas range ko. Kidding. Ito na ulit. Naiwan ko na yung mga lulutuin sa time-lapse. Para magigisa na lang. Yan, dito din yung ano ko. Kawali. Hugasan muna natin siya. Malinis naman to. Pero hugasan lang natin. Never mind the background noise. <laughs> May iba. Easy use tong ano to na ano, gas range. Tapos meron akong ano, dalawang itlog na pula. Dalawa talaga. Galing yun sa tindahan ng landlady namin. Shout out. Madali lang naman tong lutuin, guys. Kaya, fresh na fresh ang pechay. Fresh na fresh ang pechay. Yeah. Gamit ko pala itong ano, wood to na sandok. Super love ko yung mga wood na ano, na mga gamit. Gusto ko nga dati yung ano, mga plato ganyan, pag may pera na ako. Yun ang next kong bibilhin, mga platong wood, di ba? Aesthetic. Mag-isa na tayo. Unahin natin ang bawang at sibuyas.
Hindi ko alam kung anong inuuna niyo pag nagigisa. Basta ako, bawang, sibuyas, either. Yun na yung malakas yung apoy. Hinaan natin ng konti. Ito naman yun. Lalagay ko ng corned beef. Argentina corned beef, baka naman. Feeling chef na. Lalagyan ko ng konting tubig tong ano. Tapos sayang. Binayaran din. Ito na muna yan. Tapos, lagyan natin siya ng ground pepper. Black pepper. And then, konting seasoning. Ay, wala na palang laman. Be. Ito na yun. Pakuluin lang natin siya. Tapos, salt. Hugas ng kamay. Tapos, pakuluin lang natin siya. Tikman ko muna kung balance na yung taste. Balance na yung taste. Ano siya? Tapos, lagay ko na yung pechay. Tapos pakuluin lang natin to hanggang maluto na yung pechay. Hindi naman siya kailangan lutong-luto kasi mas masarap yung medyo crispy sa pechay. Takpan ko lang siya ng konting oras. Like mga ilang minute. Pahiram ng konti.
Yan. Tapos hindi natin siyang ganito. Hugas ulit ako ng kamay. Mahilig ako maghugas ng kamay. Pero yung hugas na literal ha, bako itong idiom na hugas kamay. Anyway, kanina, nung bumibili ako sa tindahan ng landlady namin, na-caught up ako dun sa food for thoughts na sinabi niya. Like, hindi mo kailangan na magpaabuso sa iba. Like, hindi ka abusado para hindi ka abusuhin. Parang ganun. <coughs> Which is true, di ba? We have to make sure na hindi tayo nang abuso ng kapwa natin. We have to fight fair and square. Always, di ba? In all aspects of our life, we have to do things right. Simple things yan. Dapat hindi na yan tinuturo. Dapat alam mo na yan kasi, di ba? Anyway, it's such a lovely Thursday day. Thursday day, ulit-ulit. And hindi medyo mabigat yung mga ginagawa natin. So, medyo chill-chill. Pero kagabi, yun, medyo I have to accomplish things. Ngayon, kakain tayo ng lunch. Anong lunch nyo ngayon? Share nyo nga. Sabay-sabay tayong kumain. Parang luto na siya. Luto na nga. Patay na nga po eh. So that's simple. Napakasimpleng ulam for lunch. Kayo, kumain na din kayo. Sabay nyo na kami. Happy Thursday! Ginisang pechay with corned beef. Kain. First bite.